Casa Real. Ito ang tawag sa kauna-unahang kapitolyo ng probinsya ng Pangasinan. Makikita pa rito ang orihinal na mga tiles at grand staircase na itinayo pa taong 1840s. Pero sa paglipas ng mga taon, ang dating kapitolyo muling masisilayan ng publiko bilang Banaan Museum sa Lingayen, Pangasinan. Dito makikita ang mga lumang banga, porselanang mga plato't mangkok, lumang mga pako, mga inilathala sa dyaryo noong panahon ng mga Hapon, representasyon ng sinaunang mga bangka na ginagamit sa paglalakbay, representasyon ng unang istasyon ng tren at bus sa Pangasinan, mga bungo ng mga Pangasinense kabilang na ang Bolinao Skull na ang mga ngipin ay may ginto, mga pinaniniwalaang alamat at mga makapangyarihang nilalang noong unang panahon, mga representasyon ng mga simbahan at santos sa Pangasinan, ang prinsesa ng probinsya na si Urduja, at kung ano-ano pang mga kagamitan mula sa nakaraan.
We'll never know who we are as a province, as a people, unless we know our history. And that's what Banaan Museum will contribute to the province of Pangasinan.
So we get a gist of what the province is, how rich the province is, natural resources, the people, and the possibilities of really achieving our dream, our vision of becoming the premier province of Pangasinan.
Lahat ng makikita sa dalawang palapag na museo, mabusising pinag-aralan bago mapasama sa mga koleksyon.
This also becomes a springboard for us to do internationalization, if there's such a term, no? Kasi before we can really go out of your comfort zone, your borders, your jurisdiction, it is best if we know ourselves first.
Lahat po ng ginawa po natin for the museum, especially for the content, it's actually a product and contribution of different researchers, historians, cultural workers, and bearers throughout the years. <laughs> We also commissioned researchers into development of museums throughout the country.
Pero hindi lamang mga bagay sa nakaraan ang matatagpuan dito, kundi mga Pangasinenseng patuloy na nagdadala ng karangalan sa probinsya. Gaya na lamang ng apat na hinirang na national artist ng bansa, kabilang na ang nag-iisang si Fernando Poe Jr.
Makikita rin ang iba't ibang mga obra ng mga local artists ng Pangasinan.
From the different art associations in Pangasinan, they're on exhibit and sale po. Binebenta po yan ng mga local artists po natin. So that exhibit will run up to December. Opo, yan po. Yan na po yung tulong din po natin sa ating mga local artists. And that gallery is dedicated to them and other cultural workers to organize other exhibits or workshops.
Isang ordinansa na ang binubuo para sa naturang museo. Dito maipapaloob ang mga kakailanganin para sa pangangalaga ng Banaan, kabilang na ang mga fees para sa mga bibisita.
As an initial offering po to the people of Pangasinan, a visit to the museum that is free. Wala pong bayad po, especially this September na Provincial Tourism Month celebration and Provincial Creative Industries Month celebration. In the following months, titingnan po natin, Gov, kung free pa rin siya up to December. Actually po, in time po for the passage of the ordinance supporting po the collection of entrance fees.
Sa darating kasing Biyernes, September 8, formal na itong bubuksan sa publiko. Pero nasa abot lamang sa 300 na katao ang papapasukin kada araw. Kaya naman, hinihikayat nila ang lahat ng nais na masilayan ang Banaan Museum na mag-register na sa cpangasinan.com para makapagpareserba sa araw ng nais na pagbisita sa tinaguriang Museyong Tagpuan. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.